Hey you guys! At ngayon po, ladies and gentlemen, papakita ho namin sa inyo yung mga medicinal plants na nakikita sa paligid-ligid ng bahay or maybe sa kabukiran or whatever. Okay? Maybe may idea po kayo. Alam po ninyo yung medicinal plants na mga ito, but, but, hindi po kayo familiar sa itsura ho nila. So to start it off, syempre kasama ko si Daddy G R. Young. And nga pala, batiin ko lamang sila Vangeline, si uh, Hannah, sino pa, J R?
Si Kuya B J.
Si B J, tsaka si J B.
G B po.
Yan, dyan sa sa Bicol. Mm. Marhay na aga sa Indo. Ah, Padaba. <laughs> Padaba, iyo po tabi. <laughs> Ayan, so guys, eto, unahin ho natin. Baka siguro familiar din po kayo kasi naging craze din po ito kasi that was uh, some years ago. Okay, dito po sa Pilipinas na kung saan marami ho yung talagang nag, uh, naghanap. At uh, syempre dito po sa amin noon, inubos nila. <laughs> Sa mga nakikita lang ho kasi ito sa gilid-gilid ng, uh, ng ilog, di ba J R?
Ah, opo.
Ayan, at ngayon ho, ayan, dito na ho mismo sa gilid ng bahay.
Ilog.
Ayan, familiar ho ba kayo sa ganito? Ipakita mo, Daddy G R.
Opo. Ay, ala.
Ayan o, kunin mo yung isang bunga.
Eh, ay, ito po.
Ayan. Aray ko. Dami palang antik. Ito guys, oh. Alam niyo ba to? Alam niyo ba to? Ayan. Ayan, yan, yan, yan. Ito po yung tinatawag na apatot. Ayun. Bunga ti apatot. Bunga ng apatot. Ayan oh, guys. Oh. Oh. Na it was once believed na nakakagamot daw ito sa cancer and uh, yung mga malulubhang karamdaman. So, hindi ko alam kung existing pa ngayon ito. But uh, kung nangangailangan kayo ng apatot, P M is the key. <laughs> Di ba, Daddy G R?
Mo.
Ayun. Gamot yan, gamot. Pwede mo bang kainin? <laughs>
Tikman ko po.
Oh, ayun, parang apple lang yan, oh.
Mm.
Ang lasa.
Sarap.
<laughs> Ganito sa loob niyan.
Sarap. Mm.
Ayan, mm. Ganito yung sa loob niya, no, guys.
Sarap po.
Po.
Para lang po siyang ano.
Ano? Sige, ta- tanggalin mo nga, G R.
Yung ano niya. Para makita nila yung loob. Parang bayabas. No, Jer, no?
Opo.
Ayan. Para wala nang preservative. Ah, ganito yung loob, oh.
Mm.
Ayan, oh.
Yan.
Parang mga sesame seeds lang.
Parang manamis na mapait po siya.
Oh, ayan, oh. Ayan. Matamis-tamis na medyo mapait-pait.
Matamis.
<laughs> Para siyang pinapaitan na nilagyan mo ng asukal.
<laughs> Opo.
Tama ba, Daddy G R?
Opo.
Ayan. At syempre, ano yung susunod natin, Daddy G R? Una, apatot.
Apatot.
Mm-hmm. Eh, yung sasa.
Tapos, sasa.
Mm-hmm. Ano ba tayo? Titingin tayo. Ayan, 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 ayan. Ito guys, sasa.
Sasa naman.
Ganito. Para saan naman yan, Daddy G R?
Para po to sa mga sugat, tsaka namamagang kamay.
Mm.
Ito po.
Ayan, yung mga agbabasil kung tawagin.
Nagbabasil. Ayan po.
Ayan, oh. Ganito po itsura niyan.
Po.
Pero, paborito po ito.
Ano
Ayan, ng mga kambing. Kambing, baka, or uh, basta, yung mga hayop.
Ayan.
Ayan, oh, ayan, oh. Ganito itsura ng sasa.
Sasa.
Ayan, sugat, para sa sugat yan, Jer, no?
Opo, para sa sugat.
Ayan, sugat. So, dalawa na ho yun. Medicinal plants na nakikita lang sa backyard or sa kabukiran. Ano pa ba, Daddy G R?
Na, na.
At saka yung ano, yung bulding-bulding kung tawagin ho natin.
Ay, hindi niyo banda yan.
Mm. Punta natin yun, ha?
Hindi, hindi banda dyan.
Oh, ayun oh, yun yata. Dun sa may kapasanglay o sa may cotton tree.
Ay, ay, ay. Hindi na. Hindi.
Yun po nakikita ho ninyo. Yung mga gumamela, ng mga, ayun oh. Ayun. Kunin mo, Daddy G R. Ito, alam ko naman po, ayun oh, yung bulaklak niya. Ayun oh. Ayun oh.
Ah, da, dyan na.
Uh, pero, ito, yung catch. Ito, ito, ito. Huwag na natin kunin yan. Sayang. Ito po kasi, kung gusto, kung may mga pigsa ho kayo, or kahit na anong uri ng mga skin na uh, skin rashes, or maybe even na medyo hindi pa lumalabas yung kanilang uh, pus. <laughs> Okay? Hindi po yung ganon. Hindi na po yung naka-bloom. Okay? Yung pa-bloom pa lang. Ganito po itsura. Ganito. Ayan. Ganito, Jerna.
Opo, ganyan po.
Ganito. Dikdikin nyo ho yan. Tsaka nyo itapal dun mismo sa pigsa. And then basta iwanan nyo lang pong naka-open yung kanyang mata. Tama ba, Daddy G R?
Opo, tama po.
Ayan. O, di ba?
Yan.
Gumamela. Hmm. Gamot sa pigsa.
Alam mo.
Ayan.
Nakalagtag.
Oo, mga litag. Ayan. Puntahan naman natin ngayon yung tinatawag nating bulding-bulding. Oo. So ito guys, ganito po ang itsura niyan. Ganyan o. Ayan, yan, yan.
Mm. Ah, ang ganda oh. Oh, kita nyo? Ganito po itsura niya. Oo. Pero, hindi po ito yung nakaka, ano ha, nakakagamot. Hindi po yung, aray, yung bunga. Kung hindi, ito po mismo. Papakita ko sa inyo. Yan oh. Kikita nyo yan? Yan. Yung dagta. Di ba, Daddy J R?
Po.
Ayan, yung dagta ho niya. Pag ito po, nilagay nyo sa sugat or sa bagong sugat lang, ganito, ayan oh. Oh, ayan. Yung dumadagta yan. Okay? Ayan. Big, maghihilom po kaagad-agad. Although, syempre, masya, mahapdi, ano, D J R, no?
Opo.
Mahapdi yan, yung bulding-bulding na yan. Okay? At kung nasugat pong mata nyo, huwag nyong ilalagay. <laughs> Baka, baka mabulag ho kayo ng tuluyan. Okay? Sa mga sugat lang, it's either uh, sa paghihiwa ninyo, yan, nasugat yung kamay ninyo, or maybe naghahalo or may, hina, may hinahalukay lang kayo sa lupa, bigla kayong yung mga bubog, ayan, nasugat yung kamay nyo, ayun na yun. Lagyan mo na ng bulding-bulding. Hindi ko alam kung ano po Tagalog niyan, basta siguro bulag-bulag yun. <laughs> Or in English, blind blind. Ayan, pero bulding-bulding po kasi tawag namin doon. Ayan. Okay, at hindi ko naman po alam kung ano po yung talagang generic name po na or yung mga scientific name po ng mga yan. Okay? At syempre, ito, hahanapin natin yung pinakasikat talaga sa lahat. Yung uh, tawa-tawa. May makikita kaya tayong tawa-tawa, Daddy G R?
Meron naman po siguro.
Ayan ha, ayan ha.
Ayan po. Ayan.
Sige nga.
Ito po. Ay, meron po.
Ayun oh. Oo, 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 ayan oh. Ganito po. Ayan. Iano na lang natin, kunin na lang natin.
Ayan.
Ganito po ha. Oh, may baka. Kaka kinakain din po. Ah, ganito po itsura ng tawa-tawa. Sa mga hindi po familiar. Ayan. Ayan, pero may dagta rin ho yan. Ayan oh. Oh, kita nyo? Hmm. May dagta rin ho yan. Guys, ganito po itsura ng tawa-tawa. Tignan nyo mabuti. Ayan. Alam nyo ba kung ano yung gamot na ito? Pwede po ito sa, ano na, J R?
Sa mga
Sa, sa mga na-dengue.
dengue, ganun.
Pakuluan niya lamang ho niyan. Tapos yung sabaw, yung pinagpakuluan ho ninyo, yun po yung uh, uh, iinumin. Okay? Lang na dengue. At saka, meron pa. Kung sakali hong napuwing kayo or may sore eyes, di ba, Daddy J R?
Hmm, po.
Ayan, pwede ho ninyong ipatak. Hindi naman ho nakakaano ito. Hindi naman siya delikado sa mata. Ayan o. Oo. Napuwing kayo, patakan nyo lang ng ganito. Or kung may sore eyes kayo, lagyan nyo lang ng ganyan. Ayos na yan. Huwag kayo mag-alala. Okay? Pag uh, Pag uh, hindi po tumalab sa inyo, hindi po talaga tatalab. <laughs> Tapos yun, oh, yung uh, malaking puno ho ng, uh, ano ba yung tawag dyan? Uh, kamatsili. Or in Tagalog, uh, kamatsili. Yun po yung tawag eh. Damortis po kasi yung tawag namin dyan. Okay, para po yan sa mga diabetic. Ayun yung talagang mapait o yung mapakla na kasi dalawa pong ano, dalawa po kasing kind ng uh, kamatsili. Merong mapakla, merong matamis. Pero yung pinaka ma, pinaka mas uh, nakakagamot ho doon is yung mapakla. Oh, so tama, sabi nung baka. <laughs> Oh, diba? Pati yung baka sumasang-ayon sa amin, guys. So, yon. Nakita.
Ang dadating
Ayun, may kukunin din tayo rito. Meron pa isa. Hindi ko alam kung anong uri ng ano ito, ha. Ng, uh, ang tawag po kasi namin dito is uh, under the sea. Ayan, under the sea. Gamot po ito sa mga may an-an, may hadhad, may alipong, ay, ano, hindi alipong ay. Uh, ano yung tawag doon?
Eh, kurad ken kan amanaw.
Ayun, hadhad, buni, buni, buni. Mm, ayan, an-an, hadhad. May kilala ako dyan. Mm. Kaya pag uh, dumalaw ka rito, magsasawa ka <laughs> sa ganito. Ito, ito ang itsura niya. Di ba, J R, no? Ang dami rito sa amin, no? Ayan, no? Hmm.
Opo, oo.
Kaya ho dito,
May bulaklak.
ay, may bulaklak. Ito po yung bulaklak niya. Ayan. Yun yung bulaklak niya. Ito naman, para siyang akasya na malalaki lang. Yung, hmm, yung dahon, guys. Gamot yan sa, ganito. Gamot yan sa an-an, uh, buni, hadhad. Ayan, may kilala ako pero hindi ko napapangalanan. Okay? Baka magalit sa akin. Itakwil pa ako. <laughs> Ayun guys. At sa mga hindi po nakakaalam, ano, yung uh, katuray ho, yung uh, uh, bulaklak ng katuray, okay, ay nakakagamot ho yun sa mga may high blood. Kasi pampalow blood po talaga yan. Kung araw-arawin mo, okay, yung katuray, eh, delikado ho. Nakaka-high blood po yun. Okay? Siyempre, sa inaaraw-araw na ginawa ng Diyos, mag-uulam ka na mag-uulam ng katuray, ha-high blood din ka talaga kahit, kahit may low blood ka. Pero ito kasi, pampababa ng dugo to. Ayan o. Kita ninyo, sa bahay lang ho ito. Nai-vlog ko na to eh. Okay? So ayan, gusto ko lang po ipakita sa inyo. Okay? Ganito ho yung ano, baka hindi pa po kayo nakakakita. Oh.
Ayan. Ganyan. O, di ba? Ganyan ho, guys, ang, uh, ang uh, bulaklak ng katuray. At marami pang iba. Okay, na hindi pa namin ho nabanggit. Okay? So, yun, yung mga medicinal plants na marahil naririnig ninyo, marahil nababasa ho ninyo, but you don't have the idea, okay, na ganito po yung itsura or ganun po yung itsura. Okay? Marahil yung mga iba, ngayon lang nalaman, ah, pwede pala yun. Okay, so umpisa na kayo magtingin-tingin dyan kung sakasakaling may mga nararamdaman ho kayo. Okay, pero syempre, before doing so, uh, might as well, uh, mag-ask din po kayo ng uh, idea or maybe uh, uh, opinion ng mga eksperto. Syempre, mahirap din naman ho na gagawin nyo yun or iti-take nyo ho yun na wala hong uh, advice or opinion. Get second opinion, first opinion sa mga sa mga kinauukulan. Okay, kasi I'm not recommending na gamitin nyo kaagad-agad. Okay, just ask, just research, something like that, para at least kahit papano eh, hindi po kayo magkaroon ng aberya or mapas mapasubo po kayo, mapahamak po kayo, mamaya ako pasisihin ninyo. Tarantadong John Marino na to, eh, kung ano-ano kasi mga pinagsasabi, eh, ginaya ko tuloy, lumala yung sakit ko. Eh, wag ho ganun, okay? So you better ask uh, sa, sa mga experts or maybe uh, ask opinion or yung advice ho nila if it's uh, maganda bang in, uh, i-take ito or whatever. Alright? So yun guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Syempre, sama ko si Daddy G R. Ayan, si Daddy G R. Alright. At ito po si John Marino. Peace out!